Spear News.
Mga babaeng sundalo sumabak sa pagmamaneho ng military trucks. Malalayong lugar sa Masbate, dinayo ng ninety-six I B at two I B. Blood Letting at Medical Mission isinagawa. At sa trivia ni Tito Bal, alamin, pwede nga bang magsuot ng uniforme ng sundalo ang mga sibilyan? Magandang araw, Bicolandia! Pagsasanay sa pagmamaneho ng mga military trucks, sinuong ng mga babaeng sundalo. Yan ang inantabayanan ni Christina Tole.
Napalaban ang mga babaeng sundalo ng ninth Infantry Division matapos na sumabak sa ilang linggong defensive driving sa pangangasiwa ng ninth Service Support Battalion. Ang nasabing mga enlisted women personnel mula sa mga line units ay sinanay sa pagmamaneho ng mga military trucks.
Ang layunin ng Defensive Driving and Preventive Maintenance Training ay uh, una, magkaroon tayo ng women empowerment. At sa pamagitan nito ay uh, mapagbigyan natin ng uh, kapangyarihan ang ating mga kababaihan upang maipamalas ang kanilang kakayahan at galing, hindi lamang sa larangan ng administration works, kundi pati sa pagiging light and uh, heavy truck drivers. Ang pangalawa naman ay uh, bilang paghahanda, no, sa paglipat natin sa internal defense papuntang uh, external defense o yung territor- territorial defense operations.
Bago sumampa sa mga sasakyan, ay tinuruan muna ng Land Transportation Office at Highway Patrol Group ang mga kalahok sa mga dapat at hindi dapat gawin ng isang responsableng driver.
Natural naman yun na medyo hindi pa nila masyadong gamay at ah, karamihan pala sa kanila hindi pa talaga nakapagmaneho man lang kahit yung mga light cars o four wheels. O tapos bibiglain mo ngayon dito sa malalaking sasakyan, di ba? Pero yung confidence nila, yung maganda doon. They are willing to, to not only to train but to learn.
Habang mahigpit ding minonitor ng mga instructor ang kanilang practical training.
Apply nila yung blue baguettes na tinuro ng pag-lecture. Tapos mindset, dapat laging alerto sa kalsada. Kasi nakasalalay sa mga driver yung buhay ng mga pasahero nila.
Kinakabahan man, ngunit itinuring ng mga kalahok na napakalaking oportunidad ang naibigay sa kanila ng nasabing aktibidad.
Nakaka-challenge siya kasi hindi basta-basta mag-drive ng isang military vehicle.
Bilang isang babae na nagdadala ng K M, dapat alerto din, matapang, matatag yung loob mo. Dapat
Akala namin hindi namin kaya, pero kaya pala namin. Kasi po pwede po, may chance po kaming mga kababaihan na hindi lang po kami pang office, pwede po kaming magamit sa operation, sa field.
Labis naman na namangha si Lieutenant Colonel Lailani Lucas sa ipinakitang kakayahan at tibay ng mga babaeng sundalo sa pag-ako ng nasabing pagsubok.
So nakikita na natin ngayon yung mga uh, works na Appropriate sa mga kababaihan. It's high time for you to shine.
Sa pagsasanay na ito ay napatunayan ng mga kababaihang sundalo ang kanilang katatagan at katapangan. Gayon din ang pagnanais na makapagsilbi sa bayan na hindi nasusukat sa kasarian dahil sila'y babae, hindi babae lang. Kapayapaan para sa lahat, Christine Atoles, Spear News.
Paghahatid ng mga libreng serbisyo medikal sa Masbate pinangunahan ng ninety-six I B habang bloodletting activity isinagawa rin ng two I B. Yan ang kwentong hatid ni Eden Flororita.
Dinayo ng mga sundalo ang malalayong lugar sa lalawigan ng Masbate para isagawa ang mga libreng serbisyong medikal at bloodletting activity mula Enero kinse hanggang labing-sais nang puntahan ng ninety-six I B kasama ang Operation Blessing Foundation Philippines, P C G at L G U Mandaon, ang Barangay Maulingon at Barangay Kapitan sa bayan ng Mandaon, ang libreng konsultasyon, libreng tuli, minor surgery at libreng mga gamot. Habang isinagawa naman ang counseling, mga palaro para sa mga bata at pamimigay ng mga hygiene kits at mga Biblia. Makalipas ang dalawang araw, tinungo rin ng nasabing tropa ang Barangay Madamba sa bayan ng Cataingan, kung saan matagumpay din na naisagawa ang medical mission katuwang ang P C G. Samantala, voluntaryo namang nagbigay ng kanilang mga dugo ang tropa ng second Infantry Battalion sa isinagawang bloodletting activity sa Barangay Panisihan na pinangasiwaan ng Philippine Red Cross Masbate Chapter sa bayan ng Uson nitong nakaraang Enero twenty. Ang nasabing aktibidad ay umpisa pa lamang ng mga pagpaabot ng tulong medikal ng nine I D para sa taong twenty twenty-four. Kapayapaan para sa lahat. Eden Flororita, Spear News.
Ilan sa ating mga kababayan ay nangangarap na makapagsuot ng uniforme ng mga sundalo. Ngunit kung ikaw ay isang sibilyan, pwede nga bang makapagsuot nito? Yan ang ating aalamin kay Tito Bal. Tito Bal, what now?
Trivia ni Tito Bal.
Alam niyo ba na hindi basta pwedeng gamitin ng mga sibilyan ang uniforme ng sundalo? Yan ang aking ibabahagi sa inyo. Mapapansin natin na ang iba nating mga kababayan gustong magsuot ng mga uniformeng gaya nito. Ayon kay Major James Marvin Earl Castro, ang Division Staff Judge Advocate ng nine I D, mayroong batas na nagsasabing ito'y bawal na isuot ng mga sibilyan. Sir, pwede bang gumamit ang mga sibilyan ng uniform ng sundalo?
As a general rule, hindi po pwedeng gumamit ng uniforme ng sundalo ang sibilyan. Meron po tayong mga batas na nagbabawal dyan. Uh, meron po tayo sa Revised Penal Code, ang Article one seventy-nine, pinagbabawal ng paggamit ng uniforme. At ang Republic Act four ninety-three na Nagsasabi na hindi rin po pwede uh, kung hindi sila mga veterano. Meron tayong mga exception dyan.
Binigyan diin rin ng abogadong opisyal kung bakit napakasagrado ang uniforme ng mga sundalo.
So ito po ay sagrado dahil kung titignan natin pinagdaanan ng mga sundalo natin, ang kanilang hirap, pagod, sakripisyo at tiyaga, eh hindi natin pwedeng basta-bastang isuot yan nang walang pahintulot at walang basihan. Ang uniforme ng isang sundalo, hindi yan basta-basta ibinibigay sa isang aplikante. Kailangan muna niyang dumaan sa isang masusing uh, pag, uh, pag-a-apply, mayroong screening at mayroong training. Sa isang training, hindi rin basta-basta pinasusuot ang isang uniforme. Lahat ng mga pamamaraan ng pagsusuot, magmula sa pagbubutones hanggang dito sa taas, yung tinatawag na close collar, hanggang sa pagbubukas niyan, merong pinagdadaan ng seremonyas lahat yan. Ang mga nakakabit na mga patch sa aming mga uniforme, hindi rin basta-basta ikinakabit kung meron ka lang mabili at may nagustuhan kang ilagay dyan. Lahat po ng nakikita nyo sa uniforme ng isang sundalo, meron niyang order na tinatawag. May karampatang utos yan at meron niyang basihan bago mo mais maisuot o mailagay. Ganun din po yung sa aming mga pantalon, sa aming mga sombrero. Lahat po yan ay covered ng orders.
Sa kabila nito, mayroong umanong mga individual na pinapayagan ng batas na pwedeng makapagsuot nito.
Ang Republic Act four nine three ay nagsasaad ng mga exemption na makapagsuot ang isang sibilyan ng uniforme ng sundalo. Unang-una, yan yung mga uh, veterano, no? Yung mga re- re- recognized veterans of war natin. And then, andyan yung mga tinatawag nating reservist, yung mga sibilyan na pumasok sa reserve force. So, yung mga re- mga retired personnel natin, pagka sila ay uh, nagretiro at magpa-activate sila sa or mag uh, pumasok sila sa Community Defense Center, ma-activate sila sa reserve force at maaari din silang mag-uniforme. Meron pa tayong isang exemption kung ito ay gagamitin sa mga pelikula or mga dula na nagpapakita uh, ng kagitingan ng mga sundalo. Kagaya po ng ginawa doon sa mga ilang uh, napapanood po natin sa T V tungkol sa mga sundalo. Yun lang po ang pwedeng mga exemption.
Naway, sa pamamagitan ng kaalamang ito ay mauunawaan ng ating mga kababayan ang mga pwede nilang kaharapin sa pagsusuot nito.
Unang-una, maaari siyang mapagkamalang sundalo at kung merong kalaban na makakita sa kanya, maaari siyang mapagkamalang lehitimong target o kalaban at siya ay uh, maidamay sa kaguluhan. Ang pangalawa dyan, maaari po siyang kasuhan kung uh, merong magrereklamo na siya po ay gumagamit ng uniforme ng sundalo at meron po itong karampatang multa at pagkakakulong.
Kaya sa mga kabataang nagnanais nito, huwag kayong susuko agad, bagkus maging determinado na gawing realidad ang iyong pangarap na makapagsuot ng uniforme at makapagsilbi sa bayan.
Ang maipapayo ko lang ano, sa mga sibilyan na hindi authorized na magsuot ng damit, uh, unang-una po, huwag po nating uh, isugal yung ating uh, safety or yung ano ng pamilya natin dahil baka mapagkamalan po tayong sundalo, eh, maidamay po tayo ng mga kalaban sa kaguluhan. Pangalawa po, eh, igalang po natin yung pagiging sagrado ng uniforme at bilang pagpupugay sa mga sakripisyo ng mga magigiting nating sundalo na nagbuwis ng uh, pawis, dugo at buhay. And panghuli, kung gusto nyo po talagang uh, dahil uh, na meron po kayong uh, pagmamalasakit sa bayan at sa ating sandatahang lakas, eh pumasok na lang po kayo sa sa kasundaluhan, sa Philippine Army, sa Hukbong Katihan or sa ibang major service.
At yan ang ating munting kaalaman.
Mula sa Office of the Division Staff Judge Advocate, ninth Infantry Division, Philippine Army.
Ako po si Tito Bal, ang may alam, lamang!
At yan ang mga balitang aming tinutukan. Para sa pagkakaisa, patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat. Jero Banania, Spear News.
Kung gusto nyo makatanggap ng mga balitang gaya nito,
Please like and share this video.
And subscribe this YouTube channel.